What is she doing?
Okay. Don't fart in the bed!
I, I'm not. It's the springs.
This is why we never have sex.
Welcome po sa Alam na This. Ito po ang topic natin ngayon.
Sa pelikulang Joker, yung eksena kung saan sinuntok ni Arthur ang clock-in machine hanggang matanggal sa pader. Hindi yon nakasulat sa script. Si Lee Gill, na gumanap bilang Gary, sinabi sa isang interview na habang nagtitake sila, bigla raw nagbiro si Joaquin Phoenix ng punching out. Sabay suntok sa machine hanggang bumagsak ito sa pader.
Oh no! I forgot to punch out.
Sa The Usual Suspects, yung part na tinapon ni Redfoot, yung sigarilyo sa mukha ni McManus. Dapat talaga sa dibdib lang niya tatama. Kaya yung reaksyon ni McManus, totoo yon. Gulat na gulat si Stephen Baldwin kasi hindi talaga scripted.
Get the fuck off my dick.
Sa Independence Day, may eksenang hinila ni Will Smith ang alien sa salt flats ng Utah. Ang hindi niya alam, may masangsang na amoy ang lugar dahil sa dami ng patay na brine shrimp.
And what the hell is that smell?
Nagkataon, natawa ang direktor. Kaya iniwan na lang sa final cut. Habang sinushoot ang End of Watch, nag-flash si Officer Brian Taylor ng Code four signal sa isang helicopter. Hindi ito scripted. Legit na L A P D unit yon na dumaan para tignan ang eksena. F Y I, Code four means no further assistance needed. Sa Star Wars, The Force Awakens, iniwan ni Han Solo ang parka niya sa Star Killer Base. Pagbalik niya, ibinalik ito ni Chewbacca at mukhang nalito si Han. Improv lang ito ni Joonas Suotamo, si Chewbacca. Kaya legit na nagulat si Harrison Ford. Sa Kindergarten Cop, nung tinanong ni Arnold Schwarzenegger ang mga bata, "Who is your daddy and what does he do?" Walang script ang karamihan sa kanila. Ang sinabi nila, totoong trabaho ng mga tatay nila.
Our mom says that our dad is a real sex machine.
My dad is a gynecologist and he looks at vaginas all day long.
Sa Mystery Men, may crew na naghulog ng lighter sa basurahan. Hindi niya alam na prop pala yun na susunugin later. Boom! Sumabog ito habang nagtitake, kaya nag-improv si Paul Reubens ng sikat na linya niya.
Sa A Knight's Tale, may speech si Chaucer, karakter ni Paul Bettany, sa crowd pero walang reaction. Bakit?
Behold, my Lord Ulrich, we walk in the garden of his turbulence!
Most of the extras galing Czech Republic. Di nila gets yung English cue to cheer. Natawa ang direktor sa improv ni Mark Addy, kaya sinama sa final cut. Sa This is forty, yung eksena sa bedroom kung saan umutot si Paul Rudd. Totoo yon. Di natuwa ang crew. Pero nag-improv si Leslie Mann ng galit na reaksyon at nagtuloy lang ang eksena.
Don't fart in the bed.
I, I'm not. It's the springs.
This is why we never have sex.
Walang hayop ang nasaktan sa The Revenant. Maliban lang nung sinipa ni Leo yung kabayo sa mukha. Sa Harry Potter and the Half-Blood Prince, yung pagkahulog ni Ron sa sofa, hindi scripted. Pero natatawa ang direktor, kaya sinama pa rin. Sa The Evil Dead, habang nililibing ni Ash ang demonic girlfriend niya, may dirt na bumagsak sa camera pero kita pa rin ulo niya. Hindi ito sinadya pero mukhang natural kaya ginamit pa rin. Sa The Lego Movie, yung line na "I'm not going to remember" ni Vitruvius. Outtake lang yun ni Morgan Freeman habang na-frustrate sa pagbabago ng script.
Vitruvius!
All right, you gotta write all that down because I'm not gonna remember any of it, but here we go.
Ginamit na lang as a joke. F Y I, blind si Vitruvius.
Vitruvius!
All right, you gotta write all that down because I'm not gonna remember any of it, but here we go.
Sa Scrooged, nadulas si Bill Murray palabas ng restaurant. Hindi scripted, nadulas lang siya sa tubig na siya rin ang nagtapon. Sa Gettysburg, may scene kung saan niyakap ng napakaraming Confederate reenactors si Martin Sheen as General Lee. Spontaneous yon, pero nagstay siya in character kaya isinama sa final version. Sa Guardians of the Galaxy, confirmed ni Director James Gunn na talagang nabitawan ni Chris Pratt ang orb. Hindi scripted pero nagstay in character si Chris. Kaya naging isa sa mga funniest moments ni Peter Quill. Sa The Lord of the Rings, yung pagkabangga ni Gandalf sa doorframe sa Hobbit Hole. Aksidente lang yon. Pero ang galing ni Ian McKellen magdala, kaya ginamit pa rin ni Peter Jackson. Sa Star Trek I four, The Voyage Home, yung babae na tinanong nila Uhura at Chekhov tungkol sa nuclear vessels. Hindi artista. Nagalit lang siya kasi na-impound yung kotse niya dahil sa shoot. Kaya ginawa siyang extra at binigyan ng linya para mabayaran siya. Sa The Sound of Music, nadapa si Julie Andrews habang kumakanta ng I Have Confidence. Aksidente lang, pero sabi ng direktor, bagay sa karakter niya, kaya iniwan na lang.
Sa The Birdcage, nadulas si Robin Williams sa shrimp scene. Hindi sinadya! Totoo yung pagkakadulas niya at kita mo sa ibang actors na pigil tawa sila. Sa Dazed and Confused, yung linya ni Matthew McConaughey na "Watch the Leatherman" habang natatawa siya. Totoo yun kasi high siya for real. Inamin niya sa interview kay Howard Stern.
Can you talk? Can you tell me what's going on?
Sa Captain Phillips, yung medic sa infirmary scene, real Navy medic siya, si Daniel Albert. Sinabihan lang siya ng direktor na tratuhin si Tom Hanks na parang totoong military patient.
I need you to calm down. I need you to breathe. There you go. Deep breaths. There you go.
Sa Die Hard, yung eksenang may lalaking kumuha ng candy bar habang gulo sa paligid. Improvised yun ni Al Leong, actor, stuntman. Sabi ng writer, that small moment made him memorable. Kaya isa siya sa mga last na namatay sa movie. Sa Three Ages ni Buster Keaton, may eksena dapat na tumalon siya from one building to the next. Pero pumalpak. Pero dahil ang ganda ng timing, ginawa na lang niya ng bagong gag ang buong scene para umikot sa mistake. Sa Under the Skin, yung creepy character ni Scarlett Johansson na nang-aakit ng lalaki sa van. Hindi actors ang mga lalaki. Hidden camera lang lahat. At sinabi lang sa kanila after na pelikula pala yon. Sa Rain Man, yung eksena sa phone booth kung saan umutot si Dustin Hoffman. Totoo yon! Nagulat si Tom Cruise.
Did you fart, Ray? Fart. Did you fucking fart? Fart. Oh, man.
Maraming salamat sa inyong panonood sa Alam na This. Huwag po nating kalimutan na panoorin ang ibang video na nasa screen. At huwag nyo rin pong kalimutan na pindutin ang like, share at subscribe. Hanggang sa muli.